Hello mga kalaki! I'm back again na magluluto sa inyo ng pinakapaborito ng marami, lalo na kapag ang pinag-usapan ay merienda na matamis. Ayan. So ano ba itong lulutuin ko? Pero bago tayo mag-start, so welcome to my channel. Please subscribe to my YouTube channel, E A Lucky Vlog at iba pa. Ano nga po ba yung aking lulutuin o i-share ko sa inyo ngayon? Ito yung paborito ng lola at ng pamilya ko. <laughs> Ano ba to? Ito yung tinatawag natin na... Ready ka na ba na marinig kung ano yung aking isi-share na lutuin sa inyo ngayon na napakapatok pang negosyo at maganda rin ito na talagang ihain sa pamilya mo, busog-lusog. Ito ay ang Palitaw Latik! Ayan. So, mag-start na ako ngayon. So, ngayon, lalagyan ko siya ng one cup na glutinous flour. Okay? So, tapos, at lalagyan ko pa rin siya na, at maglalagay pa uli ako ng another one cup na glutinous flour. Tingnan natin, medyo madilim. Lagyan natin ng ilaw. Ayan. At ang kamay ko ay napakadilim. <laughs> Ayan. So, syempre, hindi lang yun doon natatapos. Maglalagay din ako ng another one cup na rice flour. So, para matatag siya. Ayan. So, ngayon, start na tayo. So, ano yung gagawin natin? Syempre, maglalagay tayo ng abangan. Ayan. So, ito na ngayon. Haluin natin. Mix natin siya. So, naglagay lang ako ng guantes. Tama po. Pero, pangkain lang naman to kung ano, kahit naman hindi nyo lagyan ng guantes yung mga kamay ninyo. So, ngayon, maglagay tayo ng tubig. Sa paglagay po ng tubig, unti-unti lang. Huwag nyo masyadong damihan kasi hindi natin kailangan ng lugaw. Ang kailangan natin dito ay mabuo itong glutinous rice. Ayan. Kaya ang nilagay ko, konti lang.
Halu-haluin natin siya hanggang sa ito ay magsama-sama. Pero tulad niyan, kulang pa rin sa tubig, okay lang yon. Pwede naman tayo magdagdag ng water. Unti-unti rin. Hindi ko na po sinukat yung tubig dahil depende ito sa dami ng gagawin ninyo. Wala naman itong tamang sukat kasi hindi naman tayo nagbe-bake. Ang mahalaga lang, yung consistent lang po ng magiging tigas ng inyong, uh, glutinous o ng inyong malagkit. By the way, yung glutinous na to, hindi naman ako nag, hindi naman kailangan na magpagiling tayo. Kasi di po ba meron namang na nabibiling mga powder na, na glutinous. Ayan. So tingin ko okay na to. Kaya depende sa inyo yung dami. Yung dami kasi ng lulutuin nyo. Eh kami naman, tatatlo lang naman kami ngayon dito. Kaya okay na to. By the way, mga kalaki, so please watch yung iba kong mga video. So marami kayo doon makikita. Meron yung mga easy tipid-tipid. Tulad nung isang araw, nag-post ako ng video na tipid-tipid na lutuin yung nilagang manok. Diba? Yan. Saan ka nakarinig? Nilagang manok. Samantalang alam ng karamihan sa atin, lalo na ng mga Pilipino, nilagang baboy. Ngayon, nilagang manok. Masarap lumabas. Para rin nilaga. Hindi naman nagreklamo yung manok eh. <laughs> Ayan. So ngayon, ayan. Maulan pa rin. Umuulan sa labas. So mag-ingat lang po tayo. At yung iba ko pa, meron akong mga lutuin na sisig. Ayan. Menudo. Kakaibang luto ng sinigang. So meron din ako na tips kung paano lutuin ang crispy na uh, yung malutong na mani. Yan, yung crunchy na pwede nyong gawin pang negosyo. So ngayon, okay na yan. So start na tayo. So magbibilog na ako.
Ito na mga kalaki, ang mga ingredients na gagamitin natin. Napakasimple lang. So dito maglalagay ako ng uh, sesame seed. Ayan. So itong sesame seed na to, medyo nabusan na natin yan. Tapos maglalagay ako ng gata. Ito kasi yung gagawin natin na latik. And then yung sugar. So I prepare the brown sugar para medyo brownish yung kulay niya. Pero depende sa sukat kung ano yung tamis na gusto mo. And also, yun na nga, yung ating jaran, di ba? Ito, yung ating palitaw. Ayan, tinakpan ko muna siya. Oh, tapos ngayon, water. So ngayon, I prepare na for the cooking. So let's wait mga kalaki. Please subscribe! Ayan mga kalaki, so start na tayo. Ayan. Ganun. Ayan, ngayon, unahin natin. Pero parang gusto ko, kasi ito talaga naka-stock na lang to. Uh, busado na. Pero parang gusto ko pa rin siyang ibusa para mabalik naman yung kanyang uh, amoy. And then, plan ko pa rin siya na dagdagan kahit konti. Ayan. Para mas masarap. Kasi malasa kasi yung merong na malasa yung merong ganyan. Uh, ito, yung sesame seed. Ayan. So, sandali lang. And then, sunod natin dito yung maglalatik na ako. Hmm, napakasarap nito. Gustong-gusto talaga ito. At saka, pag binili mo ito sa market, ha, mahal to. Hmm. Ayan. So, sandali lang natin para at least lang, ah, yan. Wala naman tayong intention na ito ay sunugin.
So, medyo painitin lang natin. Yan. So, ganyan lang din yung pagbubusa ng sesame seed. So, yung iba, ah, pagka gusto talaga na mas masarap, so, dinidikdik pa to para mas lumabas. Pero ok-, ako, okay na ako dito. So, niluto ko lang siya ng konti para, ano, yan. So, I think okay na to. Ilagay na natin muna sa lalagyan. Okay. Yan. Mabango na. And then, ngayon, maglagay tayo ng gata. So, ito yung purong gata. Purong gata ito. Yan. Kumbaga sa, ito yung unang gata o kakang gata. Yan. Siguro much better kung yan. Kasi may laman pa sa loob, oh. So, simutin nyo rin kasi sayang din naman kung itatapon nyo lang. Wa-, wala naman tayong gagamitin ng gata mamaya eh. So, kaya matatapon lang siya. Yan. So, medyo lakasan lang natin yung apoy and then, yan. So, antayin natin siyang kumulo. Hanggang sa maging latik siya. Ayan mga kalaki, nakikita nyo medyo kumukulo na siya. Yan. So, hindi naman natin intended na haluin ang haluin, pero haluin nyo pa rin. Kahit na paunti-unti, mm, bango. Ang bango nung ano, nung gata, diba? Yan, kulong-kulo na siya. So mga kalaki, please share my video. And please, panoorin nyo pa rin po yung ibang mga video, lalo na kung naghahanap kayo ng ibang mga lutuin. So, meron din ako dyan yung mga lifestyle. So, mga gala, pagkain. So, yun lang. Uh, support lang and <laughs> yan, enjoy! Enjoy for watching! So, maraming salamat sa mga nanonood. So, sana may natutunan kayo sa mga na-share ko. And then, I enjoy din kayo. So, more information. So, please subscribe and then share nyo na rin sa iba or i, i, uh, yung link, i-share nyo po sa mga friends nyo para rin naman mapanood din po nila ito. Maraming salamat po.
God bless everyone. Ayan po, kumukulo-kulo na. So, antay-antay lang tayo. Ang, ang gusto natin dito ay magkakaroon tayo ng latik. Ayan. So, sa mga hindi po nakakaalam sa latik, yun po yung, uh, yung granules na galing po sa gata na nabubuo na inilalagay sa mga ibabaw ng kalamay. So, tayo naman, ito, ilalagay natin itong latik dun sa gagawin nating palitaw. Kaya napakasarap talagang lalabas nito at napakabilis lang talagang lutuin. Ayan. So, wait ulit tayo para sa paglatik nito. So, for sure, after na maglatik, napakabilis na po nitong lutuin. Ito na mga kalaki, sobrang lapot niya na talaga. So, inaantay na lang natin na mag-brown siya. Yon, para matotally maluto siya. Pero, ah, hinaan nyo na yung apoy, ha? Kung gagawin nyo to, dahil baka masunog. So, yung ginamit ko kanina, ito yon, yung nasa pack na fresh gata, yung mama, yan yung Coco Mama. So, hindi mo na kailangan ngayon na magpiga, diba? Hindi mo na kailangan na maggadgad o magpunta pa ng palengke para magpagadgad. So, ayan. So, kitang-kita na, naghihiwalay na yung langis at saka yung latik. Kanina palapot, ngayon parang ano na sila, naghihiwalay na sila. Nag, naggagawa na siya ng form para maging latik siya. So yan, hayaan lang din natin siya. Okay? So mamaya makikita nyo yan, latik na talaga yan. Yan. Oo, ayan na, oh. Oh. Diba? Ayan na. So, leave it, ano, a while. Ayan. Then, pa-brownie natin konti para talagang latik na siya.
Ito na. Ito na mga kalaki. Yan na, latik na. Oh, naglatik din pala yon. So ako rin, na, na-amaze din ako na pwede rin pala talagang maglatik siya. Kahit nandun lang sa, sa mga, yun, yung pouch na binibili natin o yung mga nasa lata. Ayan. So ngayon salin ko na to and then next tayo, magpapag-, magagawa na ako ng arnibal. Salin ko lang. Just wait lang. Ayan. So ngayon magpapa-arnibal na tayo. So wala ring sukat yung aking, yung aking tubig, gawa ng depende rin sa tamis na gusto mo. At saka yung sugar. So dito meron akong tirang sugar na nasa ref. So ito muna yung ilagay ko. This is, uh, less than half kilo. Ayan. So haluin natin. Ayan. Depende kasi sa tamis. Kasi ako ayoko kasi na masyadong matamis. So, pag magpapa-arnibal ka, so ganyan. So, ikaw na rin yung mag-a-add kung ano yung gusto mo na, ah, tamis. Yan. Pag arnibal nito, so antayin lang natin. Tunawin muna natin yung, yung pinaka sugar. Ayan. So, actually, masyadong madami yung tubig ko para sa arnibal, di ba? Pero okay na rin yan kasi para dito na rin kasi natin lulutuin yung, yung palitaw. Tsaka masarap din kasi yung medyo meron tayong hinihigop kesa yung malapot na arnibal. Ayan. So itong sandok ko, ayan, meron pang ano ha, hindi ko na siya hinugasan. So meron pa siya nung sariwang gata na ginawa nating latik. So ayan guys, so wait tayo na uh, mag-boil ito. And then, so yung next step natin. Ayan na mga kalaki, so ito na ngayon yung ano, yung ginawa kong arnibal. So tinikman ko na din siya. So masarap na siya, hindi siya katamisan, tamang-tama lang. So ika nga, suit sa taste mo, 'di ba? So ngayon, ang ilalagay ko rito, uh, ilagay na natin itong sesame seed. So pagsamasamahin na natin siya para mabilis na lang. And then, uh, itong ating Ah, uh, ito, yung latik. Yan. So, wag nyo na isama yung mantika para may paggamitan pa kayo. Kasi hindi naman masarap pagka masyado siyang mamantika. Ayan.
So, while kumukulo siya, ayan, diba? So, ngayon, unti-unti naman natin ilagay itong palitaw. So, guys, ayun lang, pagsamasamahin na natin. Sabay-sabay na yung gawin natin para mabilis na lang siya, ayan, maluto. Yun lang, dumidikit yung aking palitaw. <laughs> Ayan. Diba? So, hindi naman na kailangan pagtagalin. Shortcut, shortcut lang ang luto. Ang mahalaga lang dito, yung lasa. Diba? Oh. Yung masarap siya. Yan. So, yung palitaw, pag, paglutang yan, so, luto na yan. So, ganyan lang kadali yung pagluluto ng palitaw latik. Yan. So, medyo haluin natin at baka nagdidikit-dikit na sila. Ang sarap, ang bango. Ang bango nung latik. So, mga kalaki. Yan. So, sana natutunan ninyo yung pagluto nitong isinare ko. Very easy lang. And then, step by step. Wala na tayong kailangan gawin. So, pwede mo na itong gawing negosyo or merienda ng mga anak mo. Dahil marami namang may gusto talaga ng mga ganito na, na merienda. Napakaliit lang ng puhunan. Diba? So, yung gata kong binili is sixty pesos. Tapos, ito namang glutinous. Uh, nabili ko to sa Shopee eh. Parang forty pesos eh. Marami na akong pinaggamitan eh. Ang isang kilo is four cup. Ay, oh yeah, two cup lang naman yung kinuha natin. Napaka ano lang, napaka liit lang ng puhunan. Yan. So yan kalaki, ayoko ng malapot ha. Kasi gusto ko talaga yung meron akong naiinom na sabaw. Ayan, di ba? Lalo na pagka mainit. Pero ito, maganda rin naman, malamig. Pero ako, para sa akin, pag inilagay ito sa rep, hindi na masarap. Kaya nga pagka nagluto ka nito, dapat ubusan na. Ayan. So, napakabilis lang. Matagal lang gumawa ng ano, ng palitaw.
At saka ito, lalapot din yan eh. Gawa ng sa ano, gawa nung sa glutinous natin na ginawa. Yan. So, nilagyan ko siya, diba, ng rice flour. So, ang reason ko kasi doon, para hindi masyadong malambot yung pinaka-palitaw niya. Kasi pagka malambot, parang ano siya, malapsa ang labas. So, yan. So, kaya nilagyan ko din siya. So, bali, dalawang cup na, na glutinous at saka isang cup na rice flour. Naku mga kalaki, napakaliit lang ng puhunan. Kaya, ano, yung sugar naman mga kalaki, sa O-Save kayo bumili. Napakamura. Yung kulay pula, sixty-nine pesos lang ang isang kilo. Samantalang kung sa labas o sa palengke, magkano na yan? Ah, seventy plus o eighty mahigit, parang ganun. Depende rin sa tatak. So, ayan. Ayan. So, ilagay ko na muna lahat. Ah, mga kalaki, ayan, ilagay muna natin lahat. And then, mamaya, ipakita ko na sa inyo yung finish. And then, syempre, yung tikiman natin. Ito na, mga kalaki. Tapos na. Ayan, luto na siya. Wow, sarap-sarap talaga. Tinikman ko talaga. Very, very tasteful. Medyo may konting tamis lang nga siya. Ayan, so ligpitan time na tayo. Pero tamang-tama lang. Diba? Oh. Ang ganda kasi meron linga. Pero guys, kung gusto nyo talaga ng ano, yung medyo malapot, ah, magkanaw kayo ng ano, ng glutinous. Ayan, para medyo meron palapot. Pero ako, ayan, lalapot na rin to eh. Tingnan nyo. Oh. Diba? Masarap lang yung meron kang na naiinom-inom, diba? O yan, lalo na kung matamis. O, happy hormones. <laughs> Happy hormones. Oh, same mo. Tapos, oh, yung palitaw niya, hindi siya mala-, mat-, malata talaga. So, okay siya. Ayan. So, ngayon, syempre, tikiman time tayo.
Ayan. So, kukuha muna tayo para sa tikim time natin. <laughs> Yung katabi ko dito, hindi na makapag-antay. Tingnan nyo, nauna pa siya sa akin. Siya na kaya yung kunan ko para sa tikiman time. Diba? Ayan. So, ngayon, ayan. So, ako naman ngayon. Pero patayin na muna natin. Ayan. Yun, pinatay ko na siya. So, tapos, ayan, yung palitaw, depende na rin sa inyo yung laki. Ang sarap. Ngayon, kung gusto mo ng malapot, so yun, palaputin natin. Palaputin mo na lang din sa pagluluto mo. Kung gusto mo yung may flavor, lagyan mo ng langka, pwede rin. Ako ang nilagay ko yung sesame seed nga. Ayan. So, ayan, tikiman time na tayo mga kalaki. So, thank you, thank you sa mga nanonood at sa magsasubscribe sa akin. Maraming salamat sa support ninyo. Diba? So, God bless everyone.